Hello mga palangga, itatry ko lang naman to pagkain na to.
Mama, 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 ah, Mama, ah, Mom, Mom, Mama, Ma,
Itatry ko to kung paano to buksan. Gusto ko lang naman matry to. Sige nga.
Mama, Mommy.
Try natin. Ay! May pambukas pala siya. Ayan o.
What's that?
Ayan o.
Mama, hey, hey, again. Mama, it's gone.
Hmm. Ayan o. Hmm, may pambukas pala siya. So, ito na. Paano ba ito buksan? Kanya? Aray ko. Sarap naman ito buksan. Yung kakain ka lang pero pahihirapan ka pa.
Mama, Mama,
Ay, sus. Ba yan? Puti. Sorry. Ang hirap naman kainin ito. Ayun. Ayun, nabuksan ko na siya. Hmm.
Mama, Mama, please, Mama,
Gusto mo? Ang hirap naman. Hmm. Parang kang may ano, may mga bato sa ano. Pa.
Mom,
Gusto ko lang naman kumain ito kaso ang hirap pala.
come back here.
Kailangan mo pala paghirapan to bago kainin.
Mama, Mom, look, there, over there, over there.
Hmm. Hmm? Saan? Ito?
Mama, wait.
Ito?
Yeah, wait.
Bigyan kita ito.
Hmm.
Hmm. Ayun. Diba?
Where's that?
Yung kakain ka lang naman kaso pinahirapan ka pa. Yun. Hmm. Try nyo ito sa sarap pala niya.
Hmm. Hindi siya pwede kagatin kasi ang tigas niya. So, kailangan niya ng pang bukas ito.
Mama, can Mama, Mama, look, Mom, look, there's pound right.
Dahil marami na ang nabuksan ko.
Mama, look, uh,
Hmm? Saan? Oh. Gusto mo pa?
yeah.
Ba yan, ang hirap naman buksan ito.
Here up, Mama.
Hirap?
Here up.
Ay, sorry. <laughs>
Here.
Oh, kuha ka. Kunin mo yan. O, ano sabihin mo kay mama?
Mom.
Hmm. At ito, natanggal. Ala! Ala! Wala na. Bye-bye.
Bye.